Dadalo ako sa pagpapatuloy ng mga magandang nasimulan at hindi sa pagbabago ng sinuman.
Dadalo ako sa tamang pamumuno ng ating mga leader, hindi sa mga leader na walang ginawa kung hindi mamulitika lamang.
Dadalo ako para sa maayos at may diplomasyang pakikipaglaban sa ating karapatan, hindi sa liberal na walang patutunguhan.
Dadalo ako sa tapat at maayos na sistema ng ating nararanasan, hindi sa mali at bulok na sistema ng pamumuno.
Dadalo ako para sa pagkakaisa ng bawat Sebastino, hindi sa pagkakanya-kanya para lamang sa interes ng iisa.
Dadalo ako sa makamasang paglilingkod at hindi sa mapagmataas at puro salita lamang.
Dadalo ako sa maaasahan, mapagkakatiwalaan, may kaalaman, karanasan at kakayahan, hindi sa mga taong dinidiktahan lamang ng sinuman. Dahil ako,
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 Dadalo kami sa tuloy-tuloy na tapat, patas at hayag na paglilingkod sa bawat Sebastino.